Magandang oras na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Ito ay ipinadala ni Sundalong Hilaw. Narito ang kanyang tanong. Uh, hello attorney, pwede bang kasuhan ng unjust vexation ang nagbe-videoke hanggang madaling araw? Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang kasuhan ang mga nagvi-videooke, nagkakaraoke hanggang madaling araw? Mga kaibigan, marami sa atin ang mahilig sa karaoke. Marami sa atin ang mahilig sa videoke. In fact, hindi lang mahilig, hinahangaan ang mga Pilipino sa buong mundo dahil sa husay ng pagkanta. Kung maalala ninyo, si Roland Abante ay sumali sa America's Got Talent at ipinagmamalaki niyang siya ay natuto na kumanta sa pamamagitan ng karaoke o kaya'y videoke. Hinangaan ng mundo ang kanyang husay na kumanta. Pero dito sa kaso ng ating viewer, ang tanong niya ay kung pwedeng kasuhan ang nagbi-videoke na aabot pa sa madaling araw. Mga kaibigan, may mga batas tayo na maaaring gamitin sa mga sitwasyon na ito. Isa na rito yung unjust vexation kung ang ginagawang pagbi-videoke hanggang madaling araw ay nagdudulot sa iyo ng pagkainis at pagkairita. Lalo na kung ang kumakanta ay hindi naman maayos ang kanyang boses, hindi naman maayos yung kanyang pagkanta, para siyang kinakatay na baka, para siyang kinakatay na kambing, napakalakas pa ang volume, hindi ka tuloy makakatulog. Maaari siyang kasuhan ng unjust vexation. Maaari rin ireklamo ng kasong civil sa ilalim ng Article twenty-six ng Civil Code. Nakasaad sa nasabing article na dapat igalang ang bawat tao ang dignidad, pagkatao, pagkapribado at kapayapaan ng isip ng kanyang mga kapitbahay at iba pang tao. Hindi naman bawal ang mag-videoke, hindi bawal ang magkaraoke. Ngunit dito sa provision ng Civil Code, dapat bigyan ng peace of mind, kapayapaan ng isip ng iyong kapitbahay.
Kung ikaw naman ay mag-karaoke, ikaw ay mag-videoke hanggang madaling araw, siyempre malaking disturbo sa kanya. Malaking disturbo sa kapitbahay kung aabot sa madaling araw ang pagbi-videoke. Ngayon, kung ikaw ang biktima ng ganitong sitwasyon, maaari kang humingi ng damages, maaari kang humingi ng danyos at prevention at iba pang relief. Gayon din, ito ay isang nuisance sa ilalim ng Article six ninety-four ng Civil Code that says that a nuisance is any act, omission, or anything else which annoys or offends the senses. Ang istorbo ay anumang kilos, pagkukulang o anumang bagay na nakakainis o nakakasakit ng damdamin. At itinakda ng Article seven oh five ng ating Civil Code na ang remedyo laban sa isang istorbo ay isang civil action. Maaaring tanungin sa bayan o sa barangay kung merong ordinansa ukol sa regulation na ng pagbivideoke. Kasi may mga bayan, may mga syudad, may mga barangay na nagpasa ng ordinance ukol sa mga regulasyon at patakaran sa pagbivideoke at maaaring gamitin ito para ipatupad kung may paglabag. Pero sa ating viewer na nagbigay ng katanungan, hindi masama kung kausapin mong maayos muna ang iyong kapitbahay bago magsampa ng aksyon. Baka naman makuha ito ng magandang usapan, magandang pakiusap. Pero kung hindi rin tumigil, instead, lalo ka pa niyang iinisin, lalo ka pa niyang isturbuhin, nararapat lamang na ireklamo mo na siya sa inyong barangay. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Kung nagustuhan ninyo ang ating topic, please share sa inyong mga kaibigan at kamag-anak. Hanggang sa muli, bye-bye!